Hi guys! Ayun nga pala, may stock na ulit tayo ng mga tetra. And meron tayong bagong tetra dito, which is itong green skirt tetra and uh, purple skirt tetra. Ayan. So ayan, nasa forty pieces to lahat. Ayan. So last time kasi ay naubusan tayo. Ayan. So sa mga gusto pong bumili ay punta na lang po kayo dito sa amin sa Barangay Bang Barangay Manggalang Bantilan, Sariaya, Quezon. Ayan. Tapos chat na lang po kayo kung pupunta kayo para mapuntahan po namin kayo sa may highway. Ayun lang, thank you.